Oh, hindi, tsaka dito malinis dyan. Puro palapad pa yung dadaanan nyo.
Sasampa pa tayo dyan sa ano.
Ito lang lalagpas lang namin yung aroma.
Sasampa pa tayo sa ano.
Eh, ganyan din, mababasa lang din kayo. Dito na.
Sa kay Bernard. Kasi pagka na...
Wala ang daan eh.
Duli yan ah.
Bangkay ng ano, bangkay ng taas.
Uwi na. Itam ah!
Uwi na ako. Ikaw ang mandagdag lang.
Talaga.
Babali niya sa abuka ko. Akala ko tao. Sasampa tayo dyan. Sana magdadyan ng kasama natin.
Akala ko tubig na. May salok, may cooler.
Sasampa muna ako, nauna ko na rin.
Kaya maganda kung kapami-pamimit lang ang bitbit eh. May nakasabit sa lig na pain.
Tira nila, dumaan natin. Mas malalim talaga.
Tingnan mo, mas pala. Saan tayo ba pumunta? Ganun din naman pala nga naman. Dapat doon na tayo sa kabila. Dito ba tayo pupesto?
Ito, mas malalim yung nilakaran namin, no? Kasi inyo, wala akong gagawin dito kayo nag-gagawin.
Pwede lang mga boss.
Yun o, dito mo.
Eh, ganun din sana, maliligo din tayo.
Basahan yung bag mo, Ranel. Tapos mabuti. Oh. Eh, pag sasampay nyo na maganda. Hindi malalaglag. Aka na yung bitbit.
Ubus na yung oras. Ay, naka!
Ayun nyo, nakaka-challenge bago ka makahuli.
Hindi ka may ano dyan eh.
May adventure ka muna dadaanan.
Ay, may aroma dyan sa taas mo.
Kasama sa ano yan.
Lublob na.
Ano na. Nasawsaw na. O, dito, sandali, sandali. Babagsak yan. Ano. Ano yung rod mo? Tayo mo.
Babagsak yan yung pader.
Ayun. <laughs> Bumigay.
<coughs> Sandali, sandali, babagsak yan yung pader.
Ay.
Angat na.
Lamang marunong tumulay.
Oo, pagbabagsak, walang kapitan ha.
<laughs> Lalayo ako, tangina, mamaya maghawak kayo.
<laughs> Damay-damay tayo. Basta bubuwal, isa-isa na lang. Kung sinong bubuwal, yun na lang ha.
<laughs> Huwag kayo magdadamay. Hindi ako marunong mga, huwag kayong dadamay.
Masama niya, natayo pa tayo.
Kaya tira nila. Kaya tira nila, nasa yung sa baba.
Oh, ayun yung pain na nga.
Hindi, konti lang. Mahirap kasi ano eh.
Ayan, Jeff, makikita mo na yung mga kapak dito.
Ay, putang ina. Mamaya na sila. Iisipin ko muna paano tayo makakatawid dito.
Wala mo na, pwede ka nang bumaba dito pag bumabaw ba tayo?
Ito yung maganda binabalagi kung may taga-video at taga-ano lang talaga.
Oo, ah, ito ah. Nagbablog ako dito, tumutuloy ako dito.
Oo, ilagay mo sa katawan mo.
Ito yung style. Jeff, ito yung styro ko na ginagamit ko. Yung sa kabila. Dito eh. Oo.
Ah, saan yung styro mo?
Okay.
Ayun.
Grabe.
Ito, ito, saluhan mo na lulungan.
Para mas masarap dito sa corner. Asan yung dalawa?
Hindi na nakasampa.
<laughs> Hindi na nakita. Ano, kaya pa? Mga na-scam tayo, ano? Sabi sa inyo eh.
Hirap sa inyo, nagpapakataba kayo. <laughs> Tapos ako dito sa inyo. Kasi kaya nga hindi ako masyado nagkakain ng madami eh.
Ah, dito malalim to eh.
Huli. Ah.
Jeff, pag na.
Parrot fish.
Suos mo. Suos.
Parrot fish. Dinadakma lang.
Ano yan?
Suos.
Parrot fish.
Suos, tumulis lang ng ano.
Ah, ano?
Fish yan.
Ito nga eh.
Lulong eh. Dito na ba tayo, Nad?
Oo, ayan ah, dito, dire-diretso kayo dito. Kasi naman, ang layo-layo. Kaya lang yung pagwasiwas nyo ah. Pwesto kayo sa may makakawasiwas kayo ng maganda. Alam mo na mahirap na.
Sige, urong do.
Ayan na, sa, pagka dito kayo, pagka dyan kayo ha guys, huwag kayo babanda dyan ng guys kasi may sabit dyan, banda rito.
Saan na sana tayo pumunta? Oo nga, dito tayo.
Tara.
Urong pa, urong, urong. Boom.
Ay, iniwan ko na dyan yung ibang gamit.
Yun. Ay, sumabit pa rin sa ano. Sige. Ganda pa pala yung nakalusong.
Ayun nga,
Ewan ko ba kay Bernard? Taan na maliligo din tayo. Makita pa tayo.
iwan ko ba kasi sunod yan, sunod.
Ala na daan eh. Ito na tayo dito.
Bumali kayo. Yes, baba.
Hindi pa nga kami makapwesto eh. Bagao na bagao. <laughs> Sige, pwesto na tayo. Ano, nawala na yata ng pag-asa. Ayaw na kumilit sa mga bata mo.
Parang ayaw na umalis.
Ayoko isabit na mataas. Mamaya, akyatin na naman ah.
Parang ayaw na umalis sa kinaanuhan.
Ano?
Ano gagawin natin? Lumo.
Malalim ba?
Eh di bumaba. Hindi, dito na tayo sa gilid.
Wala. Oh, pwede naman dyan. Sa baba.
Yung gamit lang natin ay safety dito.
Malaki pa mapupwesto natin.
Oo nga, kasi dito wala. Huwag tayo dito.
Dali, babalikan ko pala yung ano ko sa bag.
Lalaki ng hipon, oh.
Yung artificial ko para pag nalusong ako, wala nang babalik.
Naman ko rito turista, may salo pa.
Bagay, di muna ako mamingwit ah. Manalok na lang ako ah.
Bagaong nga, nag-iikot pa dyan sa gilid.
Ayan, ibon laki, dali.
Ako may ipon niya. Ang dahing alam ako.
Oo.
Ito yung pain mo, baka lulutang yan.
Ano ba po? Dadamay pa ako. <laughs> Ano ba?
Tanggalin mo muna.
Ano ba ako?